Okay, thank you po, sir. Your stage.
Magandang magandang araw po sa ating lahat. Good afternoon, everyone. Hello to all the familiar faces here. Ako po si Senator Bam Aquino and uh, kaka-file lang po natin ng ating bid for re-election back in the Senate in twenty twenty-five. Alam niyo po, no, dito lang po nagkukwentuhan kami, kasama namin yung mga sektor ng magsasaka, sektor ng O F W, at pinagkukwentuhan po namin na ang iba't ibang sektor sa ating bansa nangangailangan talaga ng tulong. Kailangan po ng mga lingkod bayan na seryosong magtatrabaho para sa ating bayan. At uh, naipakita na naman po natin noon na tumulong na tayo, uh, nagbigay pansin tayo sa mga bagay na talagang mahalaga sa ating bayan. At kung papalarin po in twenty twenty-five, yan po ulit ang gagawin natin. Magtatrabaho tayo para sa ating mga kababayan. Sisiguraduhin natin na mga bagay na mahalaga talaga sa taong bayan, yan ang bibigyan ng pansin ng Senado. Naipasa na po natin noon ang batas para sa libreng kolehiyo. Ngayon naman po, pag umiikot tayo, ang sinasabi ng mga nanay at tatay, Senator Bam, okay yung libreng kolehiyo, pero kailangan pa rin ng trabaho ng anak ko. Kaya ang nais po nating itambal sa reforma para sa libreng kolehiyo, ang isang batas na magsisiguradong may trabaho ang mga kabataan natin. Reforma sa edukasyon po, whether grade twelve, fourth year college, kailangan po ng siguradong trabaho ng ating mga kabataan. Libreng kolehiyo at siguradong trabaho, yan po yung nais nating uh, maibigay sa ating taong bayan. At handa po tayo para sa kampanyang ito at mas handa po tayo para maglingkod ulit sa ating taong bayan. Thank you very much po and uh, very happy to answer your questions for today. Salamat po.
Question po. Uh, go ahead, John. John, Inquirer dot net.
Sir, good afternoon. Ah, napansin po namin na kasama niyo po si ah, Mayor Magalong.
Hi, John. Yes.
Mm. Ah, kasama niyo po ba sa slate kanina si ah, Sir Ariel Querubin?
Uh, at si Colonel Ariel, I think, is an independent candidate. Uh, kami rin po, independent kami, meaning hindi ho kami kasama sa dalawang malaking bloke ngayon, no, sa ating politika. Si Mayor Benji is a good friend at siya po ang chairman ng Mayors for Good Governance. At sabi nga po niya, yung presensya niya, eh, ibig po sabihin nun ay uh, may tatak good governance din po tayo. Kaya nagpapasalamat kami sa kanya sa kanyang pagsama sa atin.
Yes, sir. Uh, just one from my end, sir.
Yes.
Are you trying to, uh, with this uh, kind of, is this trying to look distance from the uh, former liberal, ano, sir, branding?
Well, actually, umalis na ako sa Liberal Party. I'm now in a new party, ang Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino. Isa itong partido na binuo noong twenty twenty-one para sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo. Uh, pumayag po ako maging chairman ng grupong ito. Puro mga young leaders po dito, mga kabataan na young councilors, young board members. We're still in coalition with the Liberal Party. In fact, ang katandem ho natin ay si Senator Kiko Pangilinan ng Liberal Party. So meron pa rin po tayong ties with the L P, but right now, I'm the chairman of the newest political party in the Philippines. Thank you, John.
Miz Sandra Aguinaldo. Sandra Aguinaldo, G M A seven.
Hi, hi sir.
Hi, Sandra.
Um, paano po kaya kayo makikipag ah, siguro trabaho, no, in pushing for legislation with uh, Marcos in ah, Malacanang and of of course yung ah, um, history, kasaysayan po, no, ng um, inyong pamilya na meron din pong ah, kasaysayan na hindi ah, kumbaga dati po kayong uh, political foes, ika nga, uh, with the family of former president.
Yes, thank you, Sandra.
Go ahead, sir.
Actually, sa ating pong kasaysayan, maraming beses na nagka President Marcos, Senator Aquino, or President Aquino at Senator Marcos. Hindi na po ito bago, no? Nung presidente po si Ferdinand Senior, si Tito Ninoy ay isang senador. Nung presidente po si PNoy, si B B M naman ay isang senador. So baka nga po nararapat lang na magkaroon ulit ng tambalan na yan, no? Uh, in the past, naipakita naman po natin na kahit hindi tayo miyembro ng mayorya, kaya nating ipatupad ang pinakamahalagang batas para sa ating bayan. Yung batas po para sa libreng kolehiyo, naipasa po natin yan during the Duterte administration at bilang isang deputy minority leader. So kahit tayo po noon ay nasa leadership ng oposisyon, naipasa pa rin po natin ang isang batas na mahalaga sa taong bayan at sinuportahan ng Administrasyong Duterte nung panahong yon.
In fact, yung batas po para sa libreng kolehiyo, pitong taon na po yan. And uh, tayo po yung principal sponsor. Pinirmahan ni President Duterte, implemented first during the Duterte administration and still implemented during the Marcos administration. So kami naman po natutuwa na implemented yung batas natin at ang sinusulong po natin, unang-una, mapalawak at mas mapalaki pa ang mga benepisyo ng batas para sa libreng kolehiyo, maisama rin ang mga kabataan na nasa pribadong eskwelahan na nangangailangan, mas dumami ang mga kabataang makakakuha ng tulong at itatambal pa natin dito yung mga reforma upang masigurado ang trabaho para sa mga graduate natin. So hindi po hadlang yung pagiging member ng ibang partido dito po sa mga importanteng bagay sa ating bayan. And I think our track record has shown na kaya po yan. In fact, kapag uh, galing rin sa ibang partido yung mga senador natin sa administrasyon or doon mismo sa Senado, mas gumaganda at mas napapalakas ang mga batas para sa taong bayan. Thank you.
Miz Cherry Ann Torres, A B S C B N.
Hi, sir. Good morning.
Hi.
Opo. Ah, Sen, alam naman na lahat kung qualification, qualified, highly qualified.
Thank you. Thank you.
Oo. Ang issue lang kasi, yung pagdating doon sa, syempre, yung machinery, napapalibutan pa kayo ng mga political dynasties and political organizations.
Yes.
So, paano nyo tinitingnan para mapalakas yung kampanya, kampanya nyo at mabalik sa dati kung ano man yung um, influence or uh, attractions nyo sa voters?
Mm. Yeah. Unang-una, She, no, hindi na to tungkol sa pagbabalik sa dating gawi. There's a new way of campaigning now. Bago na yung paraan, of course, heavy on social media and heavy on volunteerism. Nakita natin nung nakaraang twenty twenty-two campaign na maraming taong naghahangad ng pagbabago sa ating bansa. Mahalaga lang na mahikayat natin silang lumabas ulit, magkaroon ulit ng boses at tumulong ulit sa ating kampanya. Uh, honestly, pag nakikita namin kung nasaan kami ni Senator Kiko ngayon, nakakatuwa kasi hindi pa kami naglalabas ng ads, hindi pa kami, yung mga volunteers, ngayon pa lang nag-start mag-organize and yet nandun na kami sa striking distance. So you can expect next year, kapag uh, nagbuo-buo na yung iba't ibang volunteer groups, nagkaroon na ng uh, organization and uh, unti-unting nabubuhay na ulit yung iba't ibang mga grupo, you can expect na tataas yan. And um, sabi ko nga, alalahanin lang natin ang lahat ng mga lumabas, tumaya, nagkaboses, tumulong, nag-house to house, nag, uh, nag-abono in the last campaign at uh, more than enough na po yan para maipanalo kami ni Senator Kiko.
Kumbaga sa ano, sir, hindi kayo nasisiraan ng loob whatsoever dun sa mababa na rating na nakukuha po ninyo.
Actually, kung tutuusin, mataas nga yun eh. Kung, kung titingnan mo lang yung gastos ng mga iba naming katunggali.
'Di ba? Many of the people there have been spending for ads, napakaraming tarpaulin, napakaraming mga tulong na ibinibigay, no, sa iba't ibang mga paraan. At yung kampanya natin, pasimula pa lang. So actually, yung pwesto natin, uh, ano siya, very encouraging. At makikita natin, gaya nung nakaraang kampanya, kahit magsisimula yan sa uh, medyo mas mabababa ng konti, aakyat yan at makikita natin yan sa mga susunod na buwan.
Okay. Gabriela, Daily, Daily Tribune. Pakipasa ng microphone, please.
Good afternoon po, former Senator. So, um, we all know naman po na you failed to win your elect- re-election bid in twenty nineteen.
Hi, Gabriela. Mm-hmm.
So, ano po kaya yung mga changes or strategies na gagawin niyo po come twenty twenty-five elections? Thank you.
Yes, I think nung nakaraang mga kampanya kasi, uh, yung paraan ng pangangampanya, medyo nag-catch up na rin yung mga grupo namin eh. And of course, we're talking here about social media. Pangalawa, nakita natin nung twenty twenty-two na willing lumabas yung mga tao. Na ang mga Pilipino, kahit anong kulay pa sila, naghahangad din ng pagbabago. Naghahanap ng mga tao na tututok sa mga problema nila, hindi lang sa mga away politika. So palagay ko yung dalawang factor na ito, mas, um, mas malalim at mas masinsin na social media strategy at yung pagsandal sa mga, pag, mga volunteers natin na nandyan pa rin at buo pa rin sa buong bansa. Yan yung magbabago dito sa ating kampanya. In twenty nineteen, nako, napakahirap nung laban na yon, no? And uh, kung tutuusin, medyo miracle na nag-end up tayo kung saan tayo nag-end up nung panahong yon. But iba na rin yung political situation ngayon, and nakita natin from the last campaign na napakaraming Pilipino na naghahanap ng iba naman. So kami po nakaasa dyan. Even some of the survey show na maraming nagsasabi na uh, ano sila, uh, independent-minded o hindi kaya mga uh, hindi nag-identify with the two big groups. Maraming ganyan na Pilipino at palagay ko, ito yung panahon na makikita natin silang lumabas ulit, magkaboses ulit at lumaban muli.
Okay, tapos na po eight minutes.
So, thank you everyone.
Maraming salamat po.
Maraming salamat. We look forward to uh, exciting campaign.
Okay.
Salamat po.
Sir, another photo op. For senator. Opo, independent. Running for senator.